Isang araw, habang si Jesus ay umalis upang manalangin ng mag-isa, ang kanyang mga alagad ay pumalaot upang mangisda. Ilang oras silang pumalaot sa tubig nang dumating ang isang bagyo.
Wow! Ang lakas ng hangin! Tama! Kailangan na natin pumunta sa kabilang dako ng dagat. Papagabi na at napakalakas ang hangin!
Eh paano si Jesus? Umalis siya upang manalangin. Hindi ba natin siya antayin?
Naroroon siya kung saan natin siya iniwan. Maaari natin siyang balikan bukas.
Habang naghahanda silang maglayag, lumala ang hangin at alon. Bigla may nakita si Philip, isang tao sa tubig. Mukha silang naglalakad sa tubig.
Oh! Diyos ko!
Philip, ano yun? Bakit ka sumisigaw?
Mm, mm, m- m- multo!
Ano? Philip, pwede ba tulungan mo na... Anong? Mga kaibigan, tingnan nyo!
Ano yun? Ano? Oh! Paano nangyari yan?
Isang lalaki ang naglalakad patungo sa atin!
Hindi maaaring maglakad ang tao sa tubig.
Multo nga yan!
Ang mga alagad ay gulat na gulat habang ang misteryosong nilalang ay patuloy na naglalakad patungo sa bangka. Pagkatapos, narinig sila ng isang tinig na tila pamilyar.
Mga lalaki, huwag kayong matakot. Ako ito.
Panginoon, ikaw po ba iyan? Kung tunay ngang ikaw iyan, hayaan mo po akong makapaglakad din sa tubig.
Halika, Pedro.
Pedro, sigurado ka ba sa iyong gagawin?
Papunta na ako sa iyo, Panginoon ko.
Magaling, Pedro. Tumingin ka lamang sa akin.
Ah, hu! Guro! Nakita mo ba ang laki ng mga alon dito?
Panatilihin mo ang iyong paningin sa akin, Pedro.
Ah! Ah! Ah!
Pedro, huwag mong pansinin ang panganib sa paligid mo. Tumingin ka lamang sa akin. Kasama mo ako.
Mahirap po, Panginoon! Di ko po kaya! Lumulubog na ako!
Nang dumating sina Pedro at Jesus sa bangka, tumigil na ang bagyo. Ang tubig ay naging kalmado at ang langit ay naging malinaw. Ipinakita muli sa mga alagad ni Jesus na siya ay ang anak ng Diyos at pinuri siya. Habang patuloy na tinitignan ni Pedro ang nakakatakot na paligid, nagsimula siyang lumubog sa tubig. Ngunit iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinila si Pedro pataas.
Pedro, Ang liit ng iyong pananampalataya. Bakit ka nag-alinlangan? Sinabi ko sa iyo, kasama mo ko.
Patawad po, Panginoon.
Halika na, pumunta na tayo sa bangka.
Nang dumating sina Pedro at Jesus sa bangka, tumigil na ang bagyo, ang tubig ay naging kalmado, at ang langit ay naging malinaw. Ipinakita muli sa mga alagad ni Jesus na siya ay anak ng Diyos at pinuri siya.
Kamangha-mangha! Totoo nga ikaw ang Panginoon! Ikaw ang Anak ng Diyos! Wala nang pagdududa!